Kanya-kanyang paandara ang mga lokal na pamahalaan sa pagsalubong ng bagong taon. Pero may ilang lugar kung saan talamak pa rin ang gumagamit na iligal na paputok at puro mga bata pa. Magbabalita si Mon Gualvez.
Makukulay na pailaw at masayang performance ng local bands gaya ng Donut Mayonnaise pati ni Vice Ganda. Yan ang bumida sa New Year Countdown sa Quezon City Memorial Circle. Siyempre, highlight ng gabi ang fireworks display. Inabangan din ang grand fireworks display sa Rizal Park. Kanya-kanyang latag naman sa open area ang mga dumalo sa Rizal Park sa Maynila. Bitbit na nga rin nila ang kanilang mga pang-medianoche. Marami rin na nag-enjoy sa view ng dancing fountain. Malafiesta naman ang salubong sa bagong taon ng mga taga-Tondo, Maynila. May mga nag-street party, inuman, kantahan at sayawan. Nabalot ng usok ang paligid sa dami ng mga nagpaputok. Agaw pansin pa ang ilang mga bata na may hawak na five-star, plapla at whistle bomb. Ang bata ngang ito na nasa limang taong gulang, pilit sinisindihan ng isang five-star. Habang ang ibang mga bata, sinasalubong pa ang mga nakasinding paputok sa kalsada. Si Kap, aminadong hirap silang sawayin, lalo kung magulang daw ang nagbibigay ng paputok.
Kaya sinasabi ko sa mga residente ko, bago kayo matulog, bilangin nyo daliri nyo kung kumpleto pa.
Halos mapuno naman ng mga deboto ang Manila Cathedral para sa New Year's Eve Mass. Sa homily ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula, iginiit niya na hindi lamang dapat iasa sa mga pamahiin at paniniwala ang swerte sa bagong taon. Sa halip, ipaubayan na lamang daw ito sa Panginoon. Sa bisperas naman ng twenty twenty-four, labintatlong sanggol ang isinilang sa Fabella Hospital. Kasama dyan ang first mom na si Ronaline na saktong alas dose isinilang ang kanyang healthy baby boy na si Jaden Rayleigh. Maging ang mga doktor at iba pang staff ng ospital, nagpalakpakan at naghiyawan sa saya. Si Baby Jaden ang nag-iisang New Year baby sa Fabella na isinilang sa pagsalubong sa twenty twenty-four.
Sana lumaki siyang healthy, matulungin, magalang at may takot sa Diyos.
Ang first time tatay na si John naiyak sa tuwa. Tatlong taon na raw kasi nilang dasal ang magka-baby.
Sobrang saya po kasi ngayon pa lang po ako nakagantin. Kasi po, sa tagal po namin hinintay po ito eh.
Ako, si Mon Gualvez para sa one P H.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.